Hello po mga kalaki, hello hello po sa inyong lahat. Magandang magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ay alas 11 po ng umaga mga kalaki. Kaya sa mga tumututok dyan, na mga nag-aabang dyan, na mga gusto pong kumuha ng mga lucky tips at lucky numbers po ng mga 6-digit lucky numbers, kung saan pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, narito na po ang mga tips at mga ideas mga kalaki na pwede nyo pong alagaan ang aming mga numero at pwede nyo pong tayaan mga kalaki. Okay, so mga kalaki, eto na po, ibibigay ko na po sa inyo ang mga lucky numbers namin na talaga naman pong inaabangan na masusugid nating mga followers. Kaya kung isa ka ba sa mga nag-aabang sa amin, kumuha ka na ng listahan at ilista mo na mga kalaki para hindi ka malito. Ayan po mga kalaki, at intindihin pong mabuti ang aking bawat sasabihin. Balay mo naman, matsyempohan mo ang mga tips at mga ideas namin. At ito po ay inaalagaan po ang mga lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na, kunin mo na ang mga lucky numbers namin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, umpisahan po natin ang pamimigay ng 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 31, number 39, number 43, number 48, number 55, number 57, number 16, number 24, number 39 at number 62. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 19, number 38, number 27, number 36, number 30, number 22, number 15, at number 25. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 23, number 26, number 29, number 34, number 5, number 21, at number 19. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 25 or 1 to 29. Ito na agad-agad mga kalaki syempre. Number 25, number 15, number 10, number 6, number 21, at number 9. Ayan po mga kalaki. At syempre po isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9 naman tayo. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 7, number 1, number 3, number 5, at number 5. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod naman po natin ang 5-digit lucky numbers abroad mga kalaki. Okay, so eto na po. 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 34, number 16, number 28, number 23, at number 20. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin abroad. Abay, tapos na po natin maibigay. Lipat na po tayo dito tayo sa Pilipinas mga kalaki, kung saan naglalakihan po ang mga prices po ng mga lucky numbers natin na 642, 45, 49, 55 at 58 lucky numbers mga kalaki. Kaya, eto na po mga kalaki, hindi na natin patatagalin. Bago ko po ibigay yan mga kalaki, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po makakuha kayo ng mga legit na lucky numbers namin araw-araw. Okay? Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin, tignan niyo po yung followers. Dapat meron pong 335,000 followers. Check kami po yan. At syempre po may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may 50,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen. At syempre, Haris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, mag-request at magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po yan at naka-follow, ha, dapat naka-follow, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers na libre. I-check mo yan sa messenger mo, may lucky numbers ka na agad-agad katulad nila na nabigyan natin mga kalaki. At aalagaan nyo po yan ng 3 days mga kalaki, huwag niyo po agad-agad bibitawan. Okay, so tandaan niyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers po namin libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months mga kalaki. Okay, ako po ang magbibigay ng mga code mo, i-code ko po ang birth month at birth year mo pag sumali ka sa private consultation namin. Ito po ay walang pilitan, kaya sa mga interesado po na subukan ang galing namin sa numero, magpa-member ka na, bibigyan pa kita ng discount ngayon po. Ngayon pong araw na to mga kalaki. Okay, at sana po mga kalaki, sa loob po ng 3 months yan, 3 months po ang private consultation, mapanalo ka namin tulad po nila. Kaya kung interesado ka, message ka na, tatawagan kita, usap tayo para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao. Okay, so mga kalaki, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin na 642 Pilipinas, eto na. Number 26, number 17, number 32, number 24, number 18, at number 9. Ayan po yung 642. At eto naman po ang 645. Number 42, number 31, number 25, number 27, number 19, at number 12. At ito naman po ang 649. Ang 649 6-digit lucky numbers mo ay number 36, number 17, number 43, number 40, number 25, at number 18. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 29, number 43, Number 47, number 46, number 20, at number 11. At ito po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na. Number 22, number 38, number 44, number 45, number 21, at number 17. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers namin. Abay takbo na sa mga suki nyong outlet ngayon pong alas 11 ng umaga ha. At make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin na alagaan niyo po ng 3 days. Huwag niyo po agad-agad binibitawan, okay? At ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, ano to? Kay Danilo Milanio po ng Paniqui Tarlac. Hello po sa mga Milanio family dyan. Kay Danilo, happy happy birthday po. Shout out po sa iyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo. At syempre po, babatiin ko na rin po ang aking kaibigan dyan sa Tarlac. Hello po kay Mami Chanda. Hello po yan. Maraming maraming salamat po ng Moncada Tarlac naman. At syempre po, ito po mga nagpapabati po sa, ayan po sa mga tindahan naman po ng mga seafoods. Vendor po dyan po sa Damortis La Union. Hello, uy, masarap po dyan. Actually, highway yan eh. Tama ako, di ba? Highway. Likuan niya na ganun, highway yan. Tapos, bilihan niya ng mga seafoods, mga kung ano-ano mga seafoods sa mga produkto po dyan na napakasarap po, mga fresh po talaga. Namimiss kong pumunta dyan bumili. Okay mga kalaki, good luck po. Nawa po sana sa inyo sa mga tindera po ng mga seafoods dyan. Kila Nanay Dolores po, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Good luck po mga kalaki, mananalo po tayo ngayon.